Jodi Sta. Muli namang pinatutunayan ni Maria na higit pa siya sa isang mahuhusay na aktres, isa rin siyang academic achiever. Sa kabila ng kanyang abalang schedule, isinusulong ni Jodi ang kanyang master's degree sa clinical psychology. Sumisid tayo sa kanyang kagilagilalas na paglalakbay, isa iyan sa mga bagay na kinoconsider kong importante sa buhay ko eh. Ang master's naman, you just go to school once or twice a week, so mas maluwag yung schedule, kaya marami rin akong mga bagay na nagagawa. Noong 2021, nakuha ni Jodi ang kanyang degree sa psychology, at ngayon, handa na siyang magpatuloy pa. Isa sa mga bagay na pinakanasasabik niya, pagpapalawak ng kanyang undergraduate na thesis sa epekto ng NADA Protocol, Ear Detox, sa mga antas ng pagkabalisa sa mga manggagawa sa produksyon ng telebisyon. Ngayon ako ay talagang nasasabik para sa aking hinaharap na papel dahil ito ay magiging isang extension ng pag-aaral ng papel na ito. Ngunit hindi lang iyon. Inilunsad kamakailan ni Jodi ang kanyang sariling channel sa YouTube, ang JSM Channel, na naglalayong magpalaganap ng inspirasyon at positibo. And guess what? Ginagamit niya ang kanyang mga pag-aaral sa psikolohiya sa isa sa kanyang mga segment, ang Live Light. Sa Live Light segment, yung isang episode will be about different topics. There will be topics about love, and boundaries, and family, and we have subject matter expert to further expound on the topic so that hindi lang puro, "I believe, this is what I think," pero it's like supported by and backed by studies. Sa pamamagitan ng kanyang channel, inilalapat ni Jodi ang kanyang natutunan sa paaralan sa totoong buhay na mga sitwasyon. Binibigyang diin niya na ang edukasyon ay hindi lamang tungkol sa pagpasa sa mga kinakailangan, ito ay tungkol sa paggawa ng tunay na epekto. I feel na these are the things na natutunan mo in school na parang whatever skill or whatever knowledge na impart sa'yo ng pag-aaral mo, ngayon it's being put into good use na parang hindi lang siya naging requirement para makagraduate or para pumasa, kumbaga meron na siyang real life application. Noon pang Enero nang unang ibinahagi ni Jodi ang kanyang mga plano na ituloy ang master's degree. Ipinahayag niya ang kanyang pagnanais na gumawa ng higit pa sa labas ng show business, na nagpapatunay na ang personal na paglago ay walang limitasyon. Ngayong taon, kinukuha ko ang aking master's degree sa clinical psychology. Kasi naiisip ko, as a human being, parang I can do so much more. Na parang mayroon pang life outside of show business. Naisip ko na, oh, I'm an actor, but I can put on another hat.
Jodi Sta. Tunay na inspirasyon si Maria. Ang pagbabalanse sa pag-arte, pag-aaral, at paggawa ng content ay hindi madaling gawain, ngunit ginagawa niya ito. Ano sa palagay mo ang paglalakbay ni Jodi? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. At huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga nakaka-inspire na kwento.